Na when you tell your story, tell the facts straight as they happen. Okay? Huwag yung may kasamang legal formulation, legal theory, meron kayong mga legal inputs na nakuha sa Google, may legal inputs kayo na nakuha sa mga YouTube, sa mga videos, hindi ganon. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa mga kliyente, complainants, no? The way na makikipag-usap sila sa kanilang mga lawyers or yung approach nila sa pag-discuss ng kanilang kaso sa kanilang mga abogado. Kung paano ba makipag-usap sa lawyer, paano ba ikwento yung inyong kaso? Kailangan ba, mas makakatulong ba kung kayo ang parang nagpo-formulate na kayo ng legal theory na ina-anticipate na ninyo yung paano ma-appreciate yung ebidensya ninyo, paano makita ng judge yung inyong ebidensya, no? So, ibig sabihin, ganun ba yung magandang approach kapag nagkukwento kayo ng inyong kaso sa inyong mga lawyers, no? Parang sinasuggest nyo na kung ano magiging itsura dapat ng kaso kapag ito nakikita ng labor arbiter, ng judge, no? So, ganun ba yung magandang mindset or ganun ba magandang approach? Yan ang topic natin today. Shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, yung ating mga followers sa FB page ng Atty. Elvin, yung ating mga masugid na subscribers. No? Shout out sa inyong lahat. So, magandang araw. At especially din doon sa ating mga new viewers, new subscribers. Magandang araw. And I hope na makatulong sa inyo itong ating video ngayon. So, lagyan natin dito yung shout out.
Okay, alam naman natin na, 'di ba, mga complainants may kwento naman. Nasa inyo ang kwento, nasa inyo ang facts. Kasi hindi naman pwedeng imbentuhin ng abogado ang facts. Ano? So here you are. Dala-dala mo yung facts ng kaso mo, na ikukwento mo sa lawyer mo. Paano mo ikukwento siya? Ikukwento mo ng straight facts o ikukwento mo na parang facts na ina-angle mo na siya na kung paano ma-appreciate ng judge o ng arbiter yung kwento mo, no? So parang meron ka ng formulation of legal theory na sinasuggest mo sa lawyer mo na ganito siya dapat i-present para ganito siya makita, no? On the extreme side, may mga complainants, may mga kliyente na parang halos sila na yung <clears throat> nagdidikta kung ano magiging itsura dapat ng presentation ng kaso at sila na yung nag-anticipate kung paano ma-appreciate ng judge yung kanilang facts o kanilang istorya. Well, <clears throat> unang-una, may rules tayo dyan sa law practice, ano, na dapat ang abogado ang mag-direct ng course ng kanyang kaso, no, at hindi yung kliyente. May rules tayo ng ganyan sa pag-practice ng mga abogado. Ngayon, on the practical side, kung ang kliyente ay siya na mismo ang nagpo-formulate ng legal theory habang nagkukwento siya ng kanyang kaso, makakasagabal ito sa thinking process ng lawyer. I'm not saying na walang magagaling na mga kliyente. In fact, kung IQ lang siguro ang pag-uusapan, maraming mga kliyente na mas mataas pa ang IQ sa abogado, no? Pero it doesn't mean na pag mataas ang IQ mo, eh magaling ka na sa law. No? Kasi pwedeng mataas ang IQ mo, pero sa ibang area of practice ka or ibang area of expertise ang competence mo, no? At hindi sa law, no? Ang abogasya kasi, syempre, technical ang mga pinag-uusapan dyan at technical yung subject matter na yan kasi may mga procedural dyan na inaral ng abogado.
4 years, tapos nag-experience pa siya. Kasi kapag nag-law school ka, parang halos 30% lang yan, 40% lang, no? Max, no? In my view lang, ha, in my view lang. Ang actually magagamit mo pagdating sa practice. So sa practice kasi it's a totally different ball game. Doon nakukuha ng lawyer yung experience, no, sa practice. No? Minsan nga nagugulat ka, ay may ganito pala, wala sa practice, ano, wala sa rules to. So magugulat ka rin na, ay, nasa rules to, pero hindi pala ganito ang ginagamit dito sa actual practice. Ano? So may mga ganun kasing pangyayari. So with all those learnings and experiences ng isang abogado, hindi na-acquire yun ng isang layman na kahit anong taas ng IQ niya, kung hindi naman siya nag-aral sa batas, hindi siya na-expose sa ganong environment. No? So, ibig sabihin, hindi siya nagkaroon ng ganong way of thinking. Ang kliyente ngayon, kapag nagkukwento na parang halimbawa medyo suggestive na siya ng kwento niya doon sa kung paano ito i-present, kung paano ito ma-appreciate, yung ganito dapat, yung ganyan dapat, no? That will now taint yung thinking process ng lawyer, no? Kasi instead na si lawyer nagpo-formulate ng sarili niyang legal theory out of your story, eh, nagugulo ngayon yan. Nagugulo yan. So, instead na makafocus siya sa pag-formulate ng legal theory, pag-spot ng important issues, pag-spot <clears throat> ng applicable law on the matter, provision, eh, nadadivert yung kanyang attention. Nadidistract siya. Ang mga kliyente na ang hilig mag-Google na kung ano-ano, ang mga kliyente na mahilig manood ng mga videos na kung ano-ano, tapos nakapanood lang ng video, nakapanood ng YouTube, nakapagbasa ng SCRA, nakapagbasa ng whatever, eh feeling na mas magaling sila sa lawyer, mag-appreciate ng kaso, or mag-formulate ng legal theory, mag-spot ng issue, eh medyo delikado yan kasi Ang nakita ninyo ay ano pa lang, tip of the iceberg, ika nga. No? Kaya nga may kasabihan tayo na little knowledge is a dangerous thing. No? Again, when you talk to the lawyer, I would suggest, no, I advise you, ikwento mo yung facts as they happen. Ilatag mo lang. Ilatag mo lang, huwag kang mag-suggest ng procedure, huwag kang mag-abo-abogaduhan, ano. <clears throat> Yan ang kailangan kasi ng lawyer. Ano ang kwento? Kasi ang legal theory, kayang i-formulate ng lawyer yan. Ang mga important issues, kaya niyang i-spot yan. Ang possible appreciation ng evidence, kaya niyang i-spot yan. O kaya niyang i-identify yan. Ang hindi kaya ng lawyer, mag-imbento ng facts. So, you give the facts at hayaan mo na ang lawyer mag-formulate. And then, pagkatapos mong ikwento yung facts, pakinggan mo yung legal formulation ng isang abogado, no? Kapag ang lawyer nag-formulate ng legal theory, actually common sense din yan, logical din naman yan. All you have to do is make clarification for you also to know kung may sense ba ang legal theory na pinormulate ng lawyer na according doon sa facts na sinasabi mo. No? So, but then again, ang gusto natin sabihin na when you tell your story, tell the facts straight as they happen. Okay? Huwag yung may kasamang legal formulation, legal theory, meron kayong mga legal inputs na nakuha sa Google, may legal inputs kayo na nakuha sa mga YouTube, sa mga videos, hindi ganon. Tell them as they happened, and pagka time na ng lawyer na mag-discuss sa inyo ng legal formulation ng mga legal theories, spotting of issues, etc., evidence, doon nyo ngayon i-recall yung mga napanood ninyo, yung mga naano niyo, to assess kung tama ba ang mga nasasabi ng lawyer base naman sa inyong mga natutunan, ano. And hindi para makipagpaligsahan kayo sa lawyer, kundi para i-evaluate kung may competence ba ang lawyer sa ganung area. It's for your own personal assessment naman. So, ganun lang guys, para hindi magulo at maayos, no? Kasi sa isang kaso naman, may role ka bilang client, may role din naman yung lawyer mo bilang kliyente. Kung pakikialaman mo yung part na dapat siya yung gumawa, eh, magugulo ang takbo ng inyong kaso. So, I'm sharing this video para maging maayos, no? Maging maayos ang inyong relationship, maging maayos ang paglatag ng kaso mo. And then again, if you find this video helpful, please share this with your friends, your colleagues, family members. And I hope nakatulong sa inyo to. And if nakatulong, eh, again, thank you. And I hope to see you in my next videos. God bless.